Alam nyo mga kawaray, ang pag-adventure ay isang aktibidad na malaki ang naitutulong hindi lang para i-improve ang physical health mo, kundi ang pagkakaroon na din ng positibong epekto sa mental health mo. Bukod doon, dito ka rin magkakaroon ng mga bagong kakilala at mga bagong kaibigan. Yung curiosity mo, yun yung magiging daan para puntahan ang lugar na yun. Ano nga bang meron doon? At gaano nga ba ito kaganda? At doon na magsisimula ang adventure na gagawin mo.
Ay, Momo! Atras! May ahas! Ayan oh. Ayan oh, ayan oh.
Good afternoon mga kawaray. <laughs> Medyo nakalimutan ko na mag-vlog. Di ko alam kung paano ako mag-intro. Pero <laughs> nandito tayo ngayon sa Mindoro. Bumiyahe tayo kaninang madaling araw. Pero hindi naging ganun kadali yung biyahe namin. Kasi napakaraming mga pasahero kanina dun sa Batangas Port. So hindi kami kagad nakaalis. Nakasakay kami ng barko alas 6 na ng madaling araw. So nakarating kami din dito ng mga around 8 mga kawaray. So nakarating kami dito sa Puerto Galera and may sumundo sa amin. Ngayon, lumabas lang tayo ng saglit para igala itong si Uno dito sa labas. And bukas, mga kawaray, pupunta tayo sa mga ilog dito sa Oriental Mindoro. Pero yung pupunta natin ay yung malalapit lang para kahit papano eh hindi tayo maligaw at hindi tayo magtagal. Ano? Kasi ang plano ko sana 2 to 3 na falls or mga ilog yung pupuntahan natin na para makapamasyal tayo ng mas sulit, ano, ng mas maganda. So tatry na rin natin kung makakaligo tayo, maliligo tayo doon. So magdadala na lang tayo ng extra damit. And yun, lakad-lakad na lang muna tayo dito sa baybay na to. Medyo nakalimutan ko mga kawaray ang mag-vlog, <laughs> ano, kasi napakatagal for almost 2 months mga kawaray. Ngayon lang tayo nakapag-vlog and sobrang busy. So kung ano-ano na lang yung mga ginagawa natin. Yun, sumuka na. Oh, ano. Oh, tubig, tubig. Tubig, tubig. Bukas sa pagdi-deliver natin sa Grab. So nagbebenta-benta tayo ng mga damit, hopya, ano. So yun yung mga ginagawa natin para magkaroon ng extra income, madagdagan yung kita natin, madagdagan yung ipon natin. And ngayon, meron tayong sinusubok at yun yung mini donut natin. Inaaral ko pa naman mga kawaray, kung sakaling gusto ninyong bumili, gusto ninyong umorder, pwede po kayong umorder sa page na to. So ilalagay natin dyan sa screen natin yung page. Message lang kayo dyan kung sakaling interesado kayo at gusto ninyong umorder ng mini donut, ano. Around Batangas lang mga kawaray, kasi hanggang doon lang naman yung kaya natin muna mapuntahan sa negosyong ito, ano. Uy! Wait lang. Excited nang umalis. Wait lang, hindi pa tayo alis. Ma, alis
Na po kami. Hindi na eh. <laughs> Baka matulak pa tayo. Saan ba ang gasolinan dito? Ayan o, tingnan mo. Tingnan mo. Ay. Yan uno. Kita na tayo mo dyan ah. Yabang eh, oh. Yabang oh. Yabang. <laughs> Tuwa-tuwa. Yari tayo sa may-ari ng motor. Lilinisin na lang natin. So pinaglakad ko muna ng sandali yung girlfriend ko. Ayun yung girlfriend ko. Ayan. Tao po. Tao po. Walang tao. So yun mga kawaray. Andito kami ngayon sa kuan. Anong parte to mo?
Kalsapa.
Kalsapa. Kalsapa, Oriental Mindoro. So may pupuntahan sana kami. Etong Lapantay Falls tsaka Tukuran Falls. So magkatabi lang sila.
Akala ko Botolan.
Hindi, ang Botolan sa kabila rin eh. Sa kabila yun. Eto Tukuran. Ang problema lang mga kawaray, malayo-layo pala yung lalakarin namin mula dito sana sa pag-iiwanan namin ng motor hanggang dun sa may kuhan sa falls na pupuntahan namin. And isa sa problema doon, wala kami mapag-iiwanan ng motor kasi walang kabahay-bahay dito. So may bahay naman tayo nakita. Ang problema, wala rin tao doon. So walang nakatira doon sa bahay na pagtatanungan natin. Kaya anong tawag dito ba? <laughs> Ano, mag-Tiboy River na lang tayo? Mo?
Mm.
Tiboy River na lang.
Doon na lang. Sayang, yung fall sana, syempre hindi ko rin naman pwedeng iwan basta-basta yung motor kasi hindi naman sa atin to. So baka mamaya pagbalik natin eh, <laughs> yung putik na lang yung mabalikan natin dito.
Tukuran ng isa.
Tukuran po.
Ay, oo, yung andyan niya, soba.
Ay, di nila ngo.
Oo, oh, sa babang siya.
Ayan po kasi, Lapantay Falls tsaka Tukuran. Ayan mo, Tukuran. Malayo ga yung Lapantay.
Hindi ko alam yun, kung yun, Labantay, hindi ko alam, oo. Pero yung kwan, tukuran, alam ko, yan, sa baba.
Saan ho ang babaan yan?
Ay, sa kalsapa din.
Ayun mga kawaray. Opo, salamat po, tay. So yun mga kawaray, ano, babalik tayo. Babalik tayo. Yung Lapantay Falls, so medyo hindi kilala ng ibang mga residente dito. Yun lang, nakikita kasi natin sa mapa, may Lapantay Falls tsaka Tukuran Falls. So yung Tukuran Falls, medyo kilalado dito. So yun yung pupunta natin. Yun nga lang, babalik tayo doon sa may kalsada. Tapos sasakay daw tayo ng kariton or yung kalabaw para makarating doon. So marami daw, may mga pila daw. So ibig sabihin, marami rin pumupunta sa falls na yun. So yun na lang yung gagawin natin ngayon. So marami pa namang choices, napakaraming ilog dito sa Oriental Mindoro na pwede nating puntahan ngayong araw na to. Yun nga lang, kailangan na natin kumuha agad. Sumibat para kahit papano, kung sakaling hindi tayo matutuloy sa Tukuran, so babalik tayo ng pupunta tayo. Isang option natin is Tibuy River. Sige sir. Pasok kayo. Ah, ito. Ay, bossing. Ang Aras Falls malapit lang.
Opo,
Dito lang. May, itong mga to, mga naliligo rin. Yung mga motor na yan.
sa swimming pool po ata.
Ha?
Swimming pool po ata.
Ah, sa swimming pool. So, bali, magkano ang entrance fee?
Hindi po.
20. Bigay na. Salamat to. So yun nga mga kawaray, no? Tukuran Falls sana tayo and yung isa pang falls na katabi ng Tukuran. Yun nga lang, hindi kinaya ng motor natin na dala-dala kasi sobrang putik. Kaya nag-iba tayo ng pupuntahan and eto, yung pinuntahan natin ngayon, yung Aras Falls. So medyo malapit lang siya sa kalsada and may mga bahay-bahay naman na may mapag-iiwanan ng motor. Kaya dito na natin napagdesisyonan na pumunta kasi at least kahit papano safe yung motor na dala-dala natin. So eto naman, Aras Falls, medyo, ha? Aras Falls, may mga kambing mo. Ayan. Oh, ang lamig, ang sarap. Ayan. Mo.
Opo, makikiraan lang ho kami. Mo, dire-diretso lang daw. <laughs> Yung dinadaanan namin, di namin alam kung eto nga ba yung tamang daanan. Pero ang sabi nila, dire-diretso lang daw. Are, may ilog din eh. May ilog. Ang dami, ang dami. Ang ganda dito mga kawaray. Oh, grabe. Ang lamig oh. Ang daming isda. Ayun, ang daming isda. Oh. Wow, grabe. Sarap naman magtampisaw. Ang lamig. Oh, hawak, hawak, hawak. Hawak, hawak, hawak. Ang uno namin eh. Iyak na ng iyak. Siguro, mula dun sa may pinagparkingan natin, mula dun sa may kalsada, siguro may 100 metro yung lalakarin papasok dito sa falls. Pag pupunta kayo sa Aras Falls, may entrance fee na 20 pesos sinisingil nung mga bata doon para makapasok dito sa Aras Falls. Naririnig ko na yung agos ng tubig. Grabe. Ang tagal mga kawaray, ang tagal. Oh. <laughs> Oh, dito.
Nasama na ako na nasa. Mga trip niyo talaga.
<laughs> Nako, hiningal na yung partner ko. Ah, ayun, dun. Andun pa pala banda mga kawaray. Andun pa banda yung falls. Pero dito, may mga ilog na dito. Grabe, ang sarap. Hindi, dyan, dyan, dyan. Nagkuhan lang ako. Ang lamig. Ah. Next floor. Ito yung namiss ko mga kawaray. Oh. <laughs> Ito yung namiss ko mga kawaray. Yung adventure. Ano? <laughs> Ayan pa yung lalakarin namin mga kawaray. Ay, Momo! Atras! May ahas. Pa yung lalakarin namin mga kawaray. Ay, Momo! Atras! May ahas. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Nakita mo? Ayun oh. Nakita mo? Saan tayo? Ano? Ayun oh.
Ahas. <laughs> Ayaw pumunta na. Ano? Ahas.
Ay, wag mo nang anuhin!
Ayun. Hello. Dadaan lang kami, buddy. Oo, ang ganda mo. Diyan lang, tabi-tabi lang po kami. Dadaan lang po naman. Uy! Wala.
Yun naman kasi!
Hindi, syempre, tinitingnan ko. Tabi. Buddy. Mami.
Yung tsinelas ko!
Masyado naman kasi <laughs> tari. Ah, sige. Hawak, hawak. Dahan-dahan lang, mami. Ayun yung falls. So, solo namin. Walang mga naliligo dito. Pero doon na tayo tumambay. Siyempre, paborito ng anak. Tapos, ito yung mga bola natin. Isa ba? <laughs> Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa ang uno namin eh. Yan, mga kawaray. Grabe. Woo! Nagpawisan tayo doon. Ah, doon, doon, doon. Lakad dito. Lakad. <laughs> Lakad, lakad. May kasama tayo, mga kawaray. Si Uno, the Adventurer. Tabi po. Sige. Dito. Oh, dito, dito. Yan, mga kawaray. Ito na yung ilog. Ay, ito na yung falls. Aras Falls, mga kawaray. So, yung girlfriend ko, ayun. Ay, iniwan muna namin. Kasi napapagod na daw siya. So, kami na yung pumunta dito sa falls. Grabe, mga kawaray. Ang ganda. Oh my goodness. Mo, ang ganda dito. Tara. Ligo. Pwede maligo. Ang ganda oh. Wow, grabe. Oh my God. Eh, si Uno, mga kawaray. Oh my goodness. Napakaganda, mga kawaray. Ibang klase. Yun na, nauna na. Nauna na bata mo. Yun, nauna na si Uno. Oh my goodness, tabi-tabi po. Mga kawaray. <laughs> Oh my God. Ito yung napuntahan natin ngayon. So medyo pumalya tayo dun sa unang lakad natin. Dun sa may Tukuran Falls sana. Tsaka yung isang falls pa. Yun nga lang, sobrang putek and hindi natin alam kung paano makakapunta doon. So meron naman nagturo sa atin, ang sabi sa atin, kailangan pa daw natin sumakay ng kalabaw para mapuntahan yung Tukuran Falls. So hindi na kami nagtuloy doon kasi medyo mapapatagal kami. So mahabang-habang adventure yung kung halimbawa yun yung pinuntahan namin, maraming oras yung kakainin. Kaya sabi ng girlfriend ko, Meron daw falls dito na mas malapit lang daw. So ngayon, ito, andito na kami mga kawaray. So kanina, habang papunta kami dito, may nakita kaming ahas and syempre nakakakaba. Maliit lang yung ahas pero kahit na mga kawaray, bigyan natin ng respeto yan kasi sila yung mga nilalang na naninirahan dito sa gubat na to. And marami pa yan mga kawaray. Marami pa, may mga iba-iba pang nakatira dito ano, na dapat nating respetuhin. Syempre, respeto na rin sa kalikasan mga kawaray kasi napakaganda. Oh my goodness. Oh mga kawaray, ang aking buddy, ang aking travel buddy, si Uno. Yeah! Uno! Napakaganda ng napuntahan namin. Yeah, boy!
Wasted and lonely's a bad combination. Oh, can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you. Oh, wasted and lonely's a bad combination. Oh, can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you. With you. Oh, with you. Can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you. Can't get out my bed. Try my best to forget what it felt like before I made this mess.
Dandahan. Uwi na tayo. Oy, mami, dahan-dahan. Akin na po ang bata. Lumipad na. Ang kulit eh, oh. Ang kulit eh. Ang kulit, oh, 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 oh. Oh, ay. Oh, tawid ka nga, tawid ka nga. Sige nga.
1, 1, 1, 2, 3.
<laughs> One. Mami, ah, wag ah.
<laughs>